Inalmahan ng kaanak ng pinatay na nurse sa Bohol na sinaksak ang biktima dahil lamang pinagsalitaan niya ng masama ang pasyenteng suspect. Nasa frontline balitang yan si John Aroa.
Sa loob mismo ng medical ward sa pinagtatrabaho ang ospital sa Tagbilaran, Bohol, namatay ang nurse na si Marjorie Visara. Tadtad ng saksak ang biktima. Ang salarin, ang pasyente sa ospital na si Marlito Lingues. Gumamit ng gunting ang sospek.
Pinagsalitaan daw ng nurse ng masakit ang suspect. Dito na nagdilim ang kanyang paningin at kumuha ng gunting sa nurse station at pinagsasaksak ang biktima hanggang sa bawian ito ng buhay.
Base sa mediko-legal, dalawampu't anim na saksak ang tinamo ni Visara sa leeg, dibdib, braso at kamay. Sugatan rin ang isang utility personnel ng ospital na sinaksak din ng sospek matapos subukang tulungan ang biktima. Agad namang naaresto ang sospek sa loob ng ospital. Di naman niya itinanggi ang krimen.
Humihingi na lang ako ng tawad. Haharapin ko na lang yan. May narinig kasi ako na sinabi niya, yung kasamahan ko raw ang makakalabas habang ako maiiwan sa ospital.
Di naman makapaniwala ang pamilya ng nurse sa sinapit nito.
Sakit gud kaayo. Kamot gani siya ra makakuan siya sa iyang mga anak. Pataka man na ning istorya ng tawa na.
Kinundina na rin ng Philippine Nursing Association ang krimen. Inihanda na ang kasong murder at frustrated murder laban sa suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.